Ngayong araw mga guys, ay mamasada tayo dito sa Roblox. <laughs> Pero fifty percent muna tayo! Bago tayo mamasada, pa-like and subscribe naman. Please, let's go! Mamasada na tayo, boy! Uy, grabe! Pamamasada pa lang natin, nasiraan na tayo ng gulong! Oh no! Aayusin na lang natin tong gulong mga pre. Kawawa naman natin dito, boy! Nasiraan agad tayo ng gulong. Wait lang, paano ba to i-fix? Fix the tire! Ah. Yes, finally, na-fix na din natin yung tires natin. Ay, akala ko na-fix na. Hindi pa pala. I-screw pa pala natin yan. Alright, all goods na. Grabe, matumal tayo ngayon, boy. Kasi umuulan. Yes, let's go. Maghanap tayo ng pasahero dito, boy. Grabe, matumal tayo ngayon kasi umuulan. Ay, mag mag-ingat tayo. Naka-helmet tayo, boy. Naka-helmet tayo. Walang ganong customer dito, boy. Asan yung mga tao dito, boy? Dito tayo. Dito tayo. Maghahanap tayo ng customer dito. Sana may customer dito, please. Customer. Uy, very good. Uy, wait lang. Kasya ba kayo dyan? Uy, kasya. Okay pa, kasya pa, kasya pa. Wala. Wait lang, check natin. Uy, dito sa front seat, oh. Mayroon pa sa front seat. Grabe, matumal tayo ngayon, boy. Dito pa sa front seat, oh. Grabe, walang na umuupo sa front seat, boy. Kulang pa tayo, boy. Kasya pa to ng marami. Sige, sige, maghanap tayo sa ibang lugar, pre. Let's go! And... Sorry, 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 guys. Sorry, guys. Sorry, guys. First time ko ka lang kasi mag-drive ng jeepney, pre. Kalma lang kayo. Aray, aray, joke. Alright. Kasya pa yan, walo. Oy, dito sa front seat, oh. Ay, very good, very good. Kulang pa to, oh. Ito pa, may isa pa dito. Pwede pang makakabit dito. Ayaw niyong magkabit, ha? Sige, okay, fine. Alright, alright, fine, fine, fine. Pagas muna tayo, ha? Tutut, nasan yung gasoline boy dito? Okay ka lang dyan, boss? Boss, okay, okay ka lang?
Okay.
Okay, okay ka lang daw. Grabe yung payong niya, guys. Napakatibay.
Amazing.
Napakatibay. Sige, idadrop ko na kayo sa lugar na walang tao. I'm a rider, oh rider, in the big bags, in the fire. Matumal tayo ngayon, boy. Punta tayo sa Jollibee, guys. Marami doon. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Pero nagugutom tayo, boy. Punta muna tayo sa Jollibee, boy. Nakalimutan ko saan yung Jollibee. Ay, doon, doon, doon. Uy, dito lang. Yes, yes, nahanap ko din. Si Neneng V. Ah, kakain muna tayo. Kakain muna tayo. Wait lang kayo dyan, mga customer kong mga pasahero. Nagugutom ako. Kain mo, uy. Neneng V. Nakita ko din si Neneng V, guys. Oh, no, no. Puntahan natin si Neneng V. Neneng V. Ay, anong ulam? Bili tayo, boy. Anong ulam? Oh, anong ulam?
Oy, nakita niyo yun mga bata? Si Neneng B, oh, pa-picture kayo. Ayaw niyo magpa-picture. Ako na lang magpa-picture with Neneng B. Tingnan natin yung hotdog ni Neneng B. Mm, mm, ang sarap ang hotdog ni Neneng B. Grabe, grabe, grabe. Masarap talaga tong hotdog ni Neneng B. Um, sa gustong kakain dito sa hotdog ni Neneng B, malapit lang to sa Jollibee. At saka, eleven! Si eleven! Grabe, may eleven eleven dito, boy. At saka, W S! <laughs> Yung S M, ginawang W S. Kaya kain na kayo dito kay Neneng B. Grabe, ang laki ng hotdog niya, guys. Oh! Mmm, overload. Okay, guys, busog na tayo, guys. Let's go. Paparada na natin itong mga tao natin dito kasi nagmamadali to sila. Sorry, mga press. Sorry for the interrupt. Sorry, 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 sorry. You arrive at your destination. Thanks. Pasok na kayo dyan. Pasok na kayo. Marami pa dito, oh. Oh, Cubao, Cubao, Cubao. Cubao, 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 Cubao. Grabe, walang ganong tao ngayon dito, dito. Man. Ay, kaya pala walang ganong tao kasi may ibang jeepney driver. Ala, umuulan na. Uy, boy, pasok ka dito, boy. Umuulan na, boy. Kasya pa dito sa loob. Ah, bahala ka, boy. Bahala ka, boy. Ah, dito daw sila, dito daw sila. Ay, magpapagas kaya tayo. Alright, we arrived na. Pasok, pasok. Oh, Manila, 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 Manila Zoo, Manila Zoo, Manila Zoo. Ay, wala gano. Ngayon, umuulan kasi. Boy, boy, pasok ka, boy. Oh, basa ka dyan. Ah, okay, bahala ka. I don't care to you anymore. Dito lang po, dito lang daw siya, guys. Stop the car. Alright, thank you. Wala na ba ibang dyan papasok, boy? Boss, pasok ka dito, boss. Baka mahuli tayo ng pulis. Ah, bahala ka, ha? Ayaw mong pumasok ka? Ayaw mong pumasok ka? Sabing pumasok ka, ha? Meh, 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 ya, pags, ya, poof. Buti naka-helmet tayo. Buti naka-helmet tayo. Buti naka-helmet tayo. Ngang! Oy! Tulong! La! Grabe, nasira yung sasakyan natin. Ya! Ngang, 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 ngang. Sige, sige. Idadrop ko na kayo sa Jollibee, guys. Para daw, para daw. Para saan ito? Ya, Pax! <laughs> Ya! Yeah! Oh, hala! Hala, naubusan tayo ng gas. Ah, nakalimutan kong magpagas.
Oy, umalis ka na! La, no way! Nakalimutan kong magpagas. Paano na to, boy? Oy, tulungan niyo ako! Tulungan niyo akong pasanin tong sasakyan. Eh, hindi ma-push, guys. Yeah, ayaw ma-push. Paano na to, boy? Paano na to, boy? Oy, wala na tayong gas. Dito lang kayo, ha? Wala na tayong gas, mga pre. Bilis, bilis, bilis! Grabe, hindi na tumatakbo yung sasakyan natin, boy. Wala kasing gas. Paano na to? Paano kaya to? Ano kayang gagawin natin? Wala tayong gas. What should we do? Sabi, respawn na lang natin to, boy. Hala, hala, hala. Bakit to? Parang paiba yung galaw niya, guys, guys. Oy, paano to? Oy! There's something wrong at my car. Ba't ganito to yung takbo nito? O, tignan nyo. The wheels on the bus go round and round, round and round, round. Oy guys, ba't parang nasisira yung sasakyan natin? Check down natin, boy. Check down natin tong gulong. Okay naman. What's wrong? Dito daw, check down natin. Okay naman yung makina, boy. Bakit ganito tong... Tignan nyo. Hoy, what's wrong? Tut, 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 tut. Hala, kuku, tatawag tayo ng mekaniko dito, boy. Hala, oy. Wala pa tayong customer ngayon, tapos na ganito pa yung sasakyan natin. <laughs> Paano tayo mapunta dito sa paroroonan natin? <coughs> Uy, uy, grabe, uy. Kawawa talaga tong sasakyan na to, guys. Naubusan pa ng gas. <laughs> Eh, naubusan tayo ng gas. Paano na to, boy? At yun lang ang ating video for today, mga pre. Parang nalugi tayo ngayon, boy. Nasiraan tayo ng gulong. Nasiraan pa tayo ng makina sa sakyan-sakyan. Kaya, uuwi na lang tayo at matulog. Kaya please, like, comment, and subscribe. Peace out. See you later.